Okay, sige. Huwag mo munang bilhin to.
Huwag ka muna magpalit ng wiper blade ng sasakyan mo.
Nagtitipid ka, di ba?
Kaya ayaw mo ng panibagong gastos para sa sasakyan mo.
Ah, oo, ganon. Hindi mo naman kailangan to.
Hindi mo ba talaga kailangan ng malinaw na windshield?
Oo, kaya pa naman yan kung umaga ka magdadrive. Ayan oh, may mga streak.
Isang senyalis na yan na hindi na pantay ang lapat ng wiper blade nyo sa inyong windshield.
Nakaw, napakahirap niyang gamitin sa gabi. Pag tumatama ang ilaw ng kasalubong, naku, napakasakit sa mata.
Pwede ka pa ngang maaksidente dahil sa pagtitipid mo.
Ang mahal pa naman magpe-repair ng mga bangga ng sasakyan.
Yan o, kitang-kita dito sa labas. Ayan o.
Ang recommendation nga every 6 months ay magpapalit na tayo ng mga wiper blade.
Ayan, tanggalin na natin yung stock na wiper blade natin.
May pinipindot lang yan dito para matanggal. Ganun lang kasi.
Yan yung mga traditional na wiper blade.
Ngayon, palitan natin ng banana type. Ito na nga yung mas makabagong design.
Banana type ang tawag nila dito. Hindi ko nga alam kung bakit banana type.
Baka kasi hugis banana.
Hihi! Wala na nga itong metal frame.
And mostly, ng mga material na ginamit ay plastic at rubber na lang.
Mas maganda nga daw ang lapat nito kumpara sa mga traditional na ginagamit natin.
Isipin mo naman, 59 pesos lang yan. Mas mahal pa nga yung milk tea ng asawa mo dito.
At ayun na nga guys, ayun na, tinesting na natin.
Teka, bakit parang hindi naman lumilinis ah? Ay, anak ng tipak. Hindi ko pala natanggal yung kanyang cover. Kinabahan talaga ako dun. Akala ko palpak yung nabili ko sa TikTok na sa Yellow Basket. Nandyan lang yun, murang-mura.
Tapos ayun, tinesting ko. Ayun, okay na siya.
Mas safe na tayong makakapag-drive sa gabi, lalo na kapag umuulan.
Pag nagpalit ka rito, mas makakatipid ka pa nga.
Kasi naman maiiwasan mong bumangga.